Alright. Tibak tayo, guys. Bawang at sibuyas. Mahal na ba ang bawang? 7 pesos isang ganyan. Di pa kasi ako napamalengke, kaya bumili muna ako sa tindahan. Sa malapit na suking tindahan. Ano, umpisa natin. Puro yung ano ko, ah. Wala pa na lang yan. Ang tapang niya. Papaiyak ka talaga eh. Ano guys, yung gawa-gawa pa. Napipisat lang yung bawang, saka yung sibuyas, pag hinihiwa mo, yung kumakatas. Ayan. Ayan, atay. Liver. Gizzard, balon-balunan. Ayan. Frozen pa kasi siya. Hindi ko nababad kanina. Ito mamaya siya. Babanglawan lang natin. Hindi ko yan. Sarap nito pang barbecue, guys. Pag binarbecue mo yan, solid yan. Alam ko ang puso. Saka yung atay. Ayan. Mga panghalo sa sisig. Ayan. So yan, hugasan na natin. Ayan. Wala pa siyang 1 kilo eh. Siguro kulang na lang ng konti pa. Mga, okay, simulan. Mas gusto ko kasing magluto dito sa ano, sa labas, medyo mahangin kasi, saka maliwalas. Mas magandang tumambay dito sa garahe.
Habang natutulog pa si Tesbon, magluto muna tayo syempre ng dinner natin, gabi na. So alam niyo na kung ano lulutuin natin, ha. Luto tayo ng, alam niyo na yan, adobong atay, balon-balunan. Favorite niya yan. Gustong gusto niya pang kumain kahapon. Pero may nagsasabi na ano, na sabi-sabi, yung sa buntis, bawal daw kumain ng laman loob ng manok o baboy. Hindi ko lang alam, pero para sa akin, okay lang naman siguro yun. Atay lang naman ng manok yun sa balon-balunan, di ba? So, paki-comment na lang dyan kung bawal ba talaga. So, hindi naman tayo sa hindi naniniwala. Pero ano naman yung mga matatandang kasabihan. Gisa lang natin yan hanggang sa lumabas yung aromatics niya, yung aroma. Ayan. Gisa mo lang yan. Ayan. Ganyan na, medyo okay na yan. Tapos ka na. So guys, alam ko marami sa inyo favorite to. Atay balunan. Salang natin to. Yan. Ano lang yan, par. Igisa o isangkutsa. Yan. Parehas lang yun. Yan, gisa mo lang. Gisa mo lang habang sa magmantika yan. Yan. Takpan muna natin. Balikan natin yan mamaya. Ayan, so ayan guys. Nakalimutan ko bumili ng ano, ng laurel. Ng laurel. Hindi pa kasi tayo nakakapamalengke. Kakauwi lang natin sa bahay. So, okay lang yan. Gutom na kasi anak ko. Favorite niya rin ito kainin. Yung adobong ano, atay balunan. So, pwede natin mag-reduce yan. Masarap kasi sa adobo yung, alam mo yun, pag lalo yung baboy manok. Yung adobong ano, adobong iga, yung nagmamantika na, yung pinakamasarap na adobo. May mga adobo naman na, may mga taong gusto naman klase ng adobo na masabaw. So, kanya-kanyang ano lang yan. Marami kasing ways ng ano, pagluluto ng adobo. So, ito sa atin, siyempre, original recipe natin to. Medyo pina-level up lang natin ng konting-konti lang. Pero wala naman special dyan. Sa adobo na yan kung ginagawa ko. Sa may suka, toyo, paminta, ginisa mo yan. Tapos yan, brad. Goods na goods yan.
Ayan. Kaya natin ito, toyo. Kulo mo lang uli yan. Kulo lang. Ilagay din natin paminta. Yung laurel, wala lang akong laurel. Yung iba nilalagay suka, pero ako lalagay ko rice wine vinegar. Tapos, konting sesame oil. Para lang yung ano lang, pampadagdag flavor. Lalagay din ako dito ng oyster sauce. Yung oyster sauce, baka naman, konti lang. Kasi hindi naman natin kailangan dyan ng maraming pampalasa na, ano yun, Magic Sarap, betchin. Hindi na tayo naglalagay niyan. Dahil dyan pa lang, malasa na yan. Dito sa oyster sauce pa lang, tsaka yung toyo, paminta. Lagyan natin mamaya ng asukal yan, konting-konti lang. Pambalance lang. So, yan, tatlo lang naman kami kakain yan, yung anak ko babae, tapos si mami, tsaka ako. Yan lang, tatlo lang kami. Kasya na sa amin yan, baka umabot pa nga yan pang kinabukasan namin, almusal, o tanghalian. Malasa na yan, Brad. Takpan lang natin. Hintayin natin mag-reduce. Ayan, tignan natin. Lagyan natin konting asukal. Konting-konti lang. Ayan. Luto na yan, konti na lang. Ano pa, 10 minutes. Palambutan lang natin konti yan. Actually, malambot na yung mga yan. Pero yung balon-balunan kasi, medyo matagal yan. Matigas-tigas yan. So, kailangan natin ng konting-konti pang pagpapakulo dyan. Pero mabilis naman talaga. Try natin. Konting lambot pa. At medium heat lang. Pagbigyan natin yung hilig ng buntis kasi gusto na kumain yan. Takpan lang natin ulit. Mahirap kaya mag-isip ng uulamin mo mula ano, kinabukasan, mamayang gabi, mamayang umaga. Alam mo yun? Lalo na pag ano, wala ka pang stock. Hindi ka pa nakapagpamalengke. Mahirap din talaga kasi mag-isip ng lutuin. Kahit sabi mong ano, may alam ka sa pagluluto, medyo mahirap din talaga. Isipin mo pa yung, diba? So, yan. Suka na lang yung muna ilagay natin. Huwag na yung rice wine. Baka di nyo kasi magustuhan yung lasa. Pero matagal ko na rin ginagamit ito. Konti lang. Ayan. Mantika na siya, brad. Solid na. Kung haluin, ganyan lang. Kaya mo siya mag-simmer. Lalambot pa yan. Ayan. Okay. Actually guys, pwede na yan. Ayan. Malambot na yan. Ayan. Check natin yung atay, malambot na yan. Mabilis lang yung maluto. Pero pag balon-balunan kasi, diba, makunat yan eh. Ayun, medyo matigas pa. Pero mamaya okay na yan. Luto na yan. Konti na pa. Okay, balikan natin mamaya yan.
Ano? Okay. Ayun na, ako na.
I want rice.
Ayun nga, oh. Gutom ka eh kasi nagbike ka. Pabike mo yan eh.
Ayoko niyan.
Ano ayaw mo?
Ayoko yan. Rice lang.
Hindi pwede rice na oh.
Sunny, huwag ka mamimili ng ulam.
Ano yan?
May sarsa naman yan. It's buko. Buko yun.
Huwag nang pumili ng ulam, Son.
Hindi pwede yung rice lang.
Ang sarap yun.
Sarap kaya yung luto ni Daddy. Di ba ganyan kinakain mo dati? Kain tayo. Sarap yan, oh. Bukas kita lulutuan ng sabaw. Di ba? Ipaluluto ko sa'yo bukas yung binakol. Yan. Sarap yan. Bukas, di ba? May soup. Chicken soup.
I want to this one.
Juice lang yan eh. It's juice. Mamaya, kunin mo yung juice. Ayun na. Subukan kita. Huwag na.
Lagyan mo na siya ng sabaw, di ba ito?
Meron na. Kakain na po siya. Kasi po nagbike kami, napagod siya eh. Hi guys. Sarap. Diba?
Mm.
Oh, tingnan mo naman kung paano kami kumain. Paano kami kakain yan. Gusto ganyan. Lambing-lambing. Hindi siya makakain mag-isa pero kaya niya na naman. Subo na. Konti na lang. Ay, masarap. Sige na. Ayaw niya maupo mag-isa. Bye ka na sa kanila. Bye-bye guys. Thank you. Bye.